We forged a covenant na majority wins. Nung sinaluduhan ako ni Migz, eh talaga hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, for me ha, being a good soldier, ang gusto kong sabihin kay Migz doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you. Ron, everyone. Yes. Question?
Kumusta?
Ha? O- okay lang. Okay lang, okay lang. <laughs> Okay lang. Ah.
Kasama daw po kayo sa fifteen na pumirma in support of Senate President Escudero.
Yes, uh, uh, even though my signature was already insignificant, uh, lumapit sila sa akin after, uh, after the battle has been won. Meron na silang fourteen na perma. So, pumunta sa akin si, nagtatago pa nga ako doon sa opisina ni Senator Tolentino eh. Pero nalocate nila ako doon, pumunta doon, kinausap ako. Uh, yung uh, sabihan ako na kahit na kahit na hindi na kailangan yung perma ko because they already have fourteen and they only need thirteen to unseat the uh, Senate President. Kahit na hindi na kailangan, immaterial na yan, kung pipirma ako hindi, but still, narinig nila na I was poised to join the minority. I, I, I was really uh, uh, contemplating seriously to join the mi- minority after uh, that incident. But uh, I was uh, persuaded by Senator Chiz and Senator Alan Cayetano na please uh, stay with the majority. Huwag kang pumunta sa minority. So, sumama ka na lang dito sa majority. And uh, ma- mas mabigat na rason dyan talaga is that among us three uh, magka-batch na P D P senators, Senator Bong Go, Senator Tolentino, and myself, we forged a covenant na majority wins. In every uh, voting situation, talagang kung ang lalabas sa voting is uh, two against one, obligado yung one sumunod doon sa two, sumama sa two. So, in this case, nangyari sa silang dalawa talaga ay uh, uh, nag-decide na sumuporta kay Senator Chiz Escudero.
Ako ay naiwan. I want to be, to stay with, uh, uh, ayaw ko sana. You know, pero yun nga, may usapan kami na obligado sumama. So yun, uh, pinirmahan ko yung, yung uh, resolution, but that was already immaterial because they already have fourteen, that they have already declared victory. But uh, at least on my part, masaya rin ako kahit because uh, Senator Chiz is a very magnanimous uh, victor. Kahit alam niya hindi na kailangan yung boto ko, still, kinumbinsi pa rin niya ako na sumama sa majority.
Pero sir, bakit kayo umiyak kahapon?
Emo- oh, bakit kayo emotional?
Bakit
Well, ang, kasi yung nakapirma ako before mag-start uh, ang sesyon, di ba? Pumasok ako doon. Tapos ngayon, nung sinaluduhan ako ni Migz, eh talaga hindi ko napigilan, napaiyak ako dahil for me, for me ha, being a good soldier, ang gusto kong sabihin kay Migz doon is, uh, sorry boss, I failed to win the war for you because I am one of his trusted lieutenants. Ang kanyang, kanyang mission sa akin is talagang uh, i-secure yung aking uh, partido, yung P D P na patuloy na magsuporta sa kanya. But still, as I have said, meron kaming usapan, kaming tatlo, Senator Bong Go, Senator Tolentino, na majority rules. Uh, lalabas three against one, obligado sasama yung one doon sa uh, decision.
Sir, ba't di niyo po nasabihan si
So, at hindi ko, yung bang, as I've said, pero I, feeling ko, I, uh, being a good soldier, I, I, am, I was, I would like to convey the message to him that, uh, my commander, I'm so sorry, we lost the war. I failed to win the war for you.
Naiyak kayo dahil nahiya kayo.
Ha?
Naiya ka or
Naiyak kayo dahil nahiya kayo kay S P, kay
Yes, kaya kaya ako napaiyak dahil nga uh, hindi naman sa sama ng loob, parang bang kuwan lang.
Nahiya.
Mas, na, nasa, na, nahiya ako sa kanya dahil uh, ay hindi ko hindi ko napanalo yung yung uh, gera para sa kanya.
Senator, ba't hindi niyo po sinabi kay Sen Migz before mag-start yung session na sumama kayo doon sa grupo ni Sen Chiz?
Well, in fact, nandoon kami sa opisina ni Migz before uh, yung yung before mag-start. Nung pumasok si Senator Chiz at si Senator Alan, sabi ko, exit ako kasi baka maipit ako, baka sibat ako doon sa isang pintuan, di ba? Dalawang pintuan doon, may isang papasok, isang palabas. Pagpasok nila, sumibat ako doon sa labas. Labas ako, hindi na kami napang-abot. Pumunta ako kay Senator Tolentino and uh, Senator Bong Go na sana sabihin ko, baka ba, pwede ba niyo makonsider yung Kaya, kaya kanyo matanggap if I'm going to renege on our, on our uh, usapan. Pero sabi ko, mapahiya ako doon sa dalawang kasamahan ko. Uh, kung pwede ba na mag-join na lang ako sa minority. Uh, yan ang gusto kong sabihin doon sa kanila. But uh, they persuaded me na huwag ka nang pumunta sa minority. Mag-majority ka. Pumasok, sumunod yung sila si Senator Chiz at Senator Alan, pumunta doon. Sabi na, oh, kahit na panalo na kami, panalo na. Uh, kumbaga, insignificant na yung aking perma doon. Still, very magnanimous sila to offer at, for me to join the majority. Sabi niya, huwag ka na umalis sa majority. Kasi I was really contemplating on joining the minority.
Sir, meron bang konting guilt feelings? Kasi sinasabi, isa sa mga reason bakit napatalsik si S P Zubiri dun sa hearing noong P D E A.
P D E A leaks.
Kasama na rin yun. Kasama na rin yun.
So, nandun yung kaya kanina.
Kasama na rin yun. Kasi alam ko, hindi lang naman, kung i- although, tinanong ko ito kay Senator Chiz kung talagang yan bang dahilan, bakit kinudita si Senator Migz? Dahil ba dyan sa hearing? Sabi niya, no. Hindi yan kasi, wala yan, wala yan sa rason dito. Wala yan sa rason. Yun lang sabi sa akin, ha? Which, of course, it's up for you to, bahala na kayo. Basta sinabi sa akin, hindi yan ang rason. At kung yan man ang rason, supposed to be, whether or not sasama ka sa amin or hindi, tatanggalin ka namin dyan sa, sa your chairmanship in the public order and uh, dangerous drugs. Tatanggalin ka namin kung yan ang rason talaga. Whether or not, sasama ka sa amin. Dahil yan ang rason. Yan mo kaya ang target namin ngayon na galit kami sa hearing na ginagawa mo, dapat. I am also heartbroken. Uh, my, my heart is really broken. He's a very good leader, Senator Zubiri. I love him very much. I respect him very much. He's a very good leader.
Sir, ano yung reason ng dalawa ni Senator Go at saka ni Senator Tolentino to parang side with um, Senator Chiz para mag-decide na papalitan si Senator Zubiri?
Well, siguro mas maganda sila lang tanungin nyo because they have their own reason.
Eh, pero, pero nung
Ha?
They convince you.
pinag-usapan nyo, nung
Ha?
Diba
pinag-usapan,
They have, they, they have their own reason.
parang sabi na,
They have their own reason.
hmm.
They have their own reason.
so kahit hindi ka convinced, since wala namang value na yung vote mo, sumama ka na lang.
Oo. Sumama ako kasi yun nga, may usapan kami na majority rules. Kung saan pipirma yung dalawa, obligado yung ayaw na isa, sumama.
Pero sir, di ba yung loyalty natin should be sa country, And then bago yung kung sino man sa politics?
Usapan namin. Well, wh- what country are you talking about?
The Philippines.
Am I, am I am being disloyal to this country by voting uh, Chiz Escudero?
Hindi, hindi, no sir.
No, no, no.
What I'm referring to is you are committed sa dalawa.
Oh.
When it comes to yung issue na ng country, and you're holding dun sa commitment.
Yes. Well, kung country is above self, above party, and above party mates, o what what country are you talking about? Na- Nasisira bang country dito sa decision ko?
Hindi, what I mean is sasabihin, mag- mag-end yung commitment mo sa kanila when it, the country itself.
Oh. Yes, automatic yun. Pero dito naman hindi naman at stake ang uh, kinabukasan ng bansa dito. This is mere uh, changing of the guards. Uh, bakit ba mapapahamak bang bansa kung si Senator uh, Chiz ang magiging uh, Senate President? I think no.
Hindi naman.
Sir, sir, why were you contemplating dun sa na lumipat sa minority?
Di ba? Dahil nga, uh, hindi na si Migz ang uh, ang
Senate President.
ang uh, Senate President and uh, yun nga, pag sinasabi nila na ako ang tinatarget dahil sa aking hearing, so maybe, pumunta lang ako sa minority nito kung uh, talaga ako ang uh, target nila. But it was explained to me properly by Senator Chiz na kung ikaw ang target, we, sasama ka man sa amin o hindi. Or hindi ka na namin kausapin. Ngayon panalo na kami. fourteen na kami, mayroon kami fourteen votes. Bakit ka pa namin imbitahan na sumali sa majority kung ikaw ang dahilan? Bakit uh, bakit na nagpalitan ng liderato sa Senado? Di ba? In-explain mo sa akin properly na hindi ikaw ang dahilan.
So tuloy pa rin yung P D E A leaks.
It's not you. Ha?
Eh, tuloy pa rin, sir, yung P D E A leaks investigation.
Tuloy pa rin. Tuloy pa rin. Pag nakondisyon na si Kumar, kung uh, nasa kondisyon na pag makalabas sa ospital.
And you're keeping the chairmanship.
Paano yung dalawang nakulong?
You're
Ha?
Paano yung dalawang nakulong dyan, sir, sa baba?
Well, pag-usapan ba namin is kasi si ang movement nung isa, si Senator Jinggoy, ang move, ang sa kabila naman ako.
Binigyan.
Pag-usapan namin yan dahil magbe-break na eh, mahaba ang break ng Senado, kawawa naman makakulong yan dyan sa baba. So baka pwedeng pauwiin na yan kung pupwede. Mag-usap kami. Kung papayag siya, pero may, may initial intention is pauwiin yan dahil hindi pa pwedeng naka-break kami tapos sila nakakulong dyan. Uh, di
So baka sir, ma-
Pwede ba yung ano?
maganda.
Pwede ba yung sayo pauwiin yung kanya will stay? O kailangan mo ni... Oh, kasi
Fair, fair tayo, fair tayo. Hindi po pwede.
mainit, sir, doon sa kay Morales.
Ha?
hindi saka sir, baka magkaroon yung idea yung public na, ah, wag ka naman pala magbe-break, papalabas na. I mean, baka the lessons will not be learned kung ganun ilalabas din.
Ay, the mere fact na naka, na-contempt ka in public, kahit na hindi ka siguro kukulong, you will learn reason naman siguro. Maintindihan mo naman na mali yung ginawa mong pagsisinungaling. Kailangan magsabi ako ng totoo. Ganun kasi, Enough, enough na yun, na-contempt ka. How much more pag kinulong ka? Kinulong ka one day, two days. Pag kinulong ka, gusto mo pa buong uh, break ng Senado, nakakulong, kawawa naman yung mga tao na yan.
So, may promise sa'yo si Senator Chiz to stay as chairman of the public order.
Yes, kahit na hindi pa ako pumirma. Kahit na hindi pa ako pumirma nung papel na yon, sinabihan ako na walang, hindi ka namin tatanggalin dyan. Kahit na hindi pa ako pumirma ng resolution. Kasi nga, yung nga, ako na lang is, uh, in order to be officially uh, joining the majority, I have to sign the, the resolution kahit na immaterial na yon dahil meron silang fourteen votes. Kung tutusin nga, pag panalo na ng fourteen votes, uh, kahit na thirteen pa lang, pagkakuha lang thirteen votes, we don't need your vote. Panalo na kami. Sino ka na uh, papansinin namin? Sino ka na uh, uh, kukumbinsihin namin dito? But at least they are very magnanimous in victory. At pinali, nilapitan tayo at uh, kinausap.
So na-earn nila yung na-earn nila yung respect mo na sa paggawa nila ng ganun.
Yes, yes. Uh, they earn my respect. Dahil uh, mabait sila. Kahit papaano, pinuntahan ako. Kahit na alam, panalo na sila. Yes.
Sir, di ba may mga umugong noon-noon pa ng mga coup against sa S P Zubiri?
Hmm.
Ito po ba yung talagang may nag-real na, may nag-approach sa'yo? May nagsabi sa'yo?
Merong tumatawag. Merong tumatawag. Merong tumatawag.
Yung mga past yan, sir. We're talking about the past talaga.
Adap, yung the past? Oo.
Oo, may mga umugong.
Oo.
Meron talaga, sir.
Oo.
Hindi ito yung una.
And you, you cannot, you cannot be successful in a coup d'etat if you don't have the votes. So you have to convince everyone kasi eh, mahalaga ang bawat boto na isang senador. So tawagan mo talaga sila.
Senador yung tumatawag.
Sir, yung dalawa din, Chiz and ano?
Oo, kasam, kasamahan ko lang rin, kasamahan ko.
Wala from the House, sir.
Kasamahan ko. Ha?
Wala from the House of Representatives.
I don't know kung merong mas matapang sa kanila na tawagan ako. Ha? After nila ako babastusin dyan sa mga mga pinag uh, mga presscon presscon nila, tapos tawagan ninyo ako. Ganun ba kayo naka naka-small sa akin? Di ba?
Malacanang, sir, Malacanang.
Wala, wala, walang tumawag Malacanang.
Sir, magpa-file ba kayo ng reso to proceed with the hearing? Kasi reso, reso, resolution to proceed with the hearing doon sa P D E A kasi ah, kahapon sabi ni ni Senate, ni S P Chiz, he informed you that you should file a resolution kasi motu proprio and you can't go beyond after the adjournment.
Ano, ano? Oh. Saan? May, may rules ba stating that na pag motu proprio cannot go beyond the four hearings? You, you show me the show me the show me the the rules. Kung meron ba?
I don't, I don't think, wala.
Ah, so wala.
I don't think uh, meron. Uh, wala. Yan, uh, if they have trust in me as the chairman, siguro pagbigyan nila ako. Nakita naman nila yung flow ng hearing. Nandun siya kahapon, nandun si Senator Jinggoy. Nakita mo nila. Uh, I don't know if I am violating uh, the Senate rules as far as uh, committee hearings are concerned, lalong-lalo na sa motor, uh, motu proprio investigation. Uh, I don't know kung meron akong na-violate.
Pero sir, sabi, sabi kahapon ni Santiago, di ba?
So far, uh, wala akong alam.
Ah, niloloko niya lang yung dalawa. Hindi niya akalain papatulan mo yung pagloloko nila.
Hmm.
Anong take mo doon? Parang,
Tell it to the Marines. Ah. Kahit kayo, nananiwala kayo, na kalokohan lang yung uh, pagsasalita niya doon? Naniwala ba kayo?
hindi ko nga tinatanong eh.
Oh, kaya nga, kaya nga, eh, nanonood ba kayo sa video? Kung ano yung take nyo, yun rin ang take ko. Oh, kung naluloko siya.
So, so, sa paniwala mo, totoo yung sinasabi niya.
Ano pa? Ano pa yung uh, sinasabi niya doon? Kaya nga kinontempt ko kahapon dahil halatang niloloko kami.
Pero sir, may, sa tingin niyo may tao na nasa likod ni Napolcom, ni Jen?
Ha?
May tao.
I don't know kung sinong tao.
Yung sinasabi niyang gumawa lang siya ng
May, may sabi mo niya, may Kumar siyang sinasabi, di ba? Uh, James Kumar. So baka yun, yun yung kinukote niya na source ng kanyang, kaya siya nagsasalita ng ganon.
Sir, do you regret it?
So, last na si James Kumar.
Hmm?
Last na si James Kumar. Baka mamaya pag may sinabi na namang iba na yung si Morales, eh, sinabi niya kahapon gusto niya patawag sila.
Ibang pangalan.
Wala na. Si James Kumar. Titingnan natin si James Kumar. Pag nagsabi si James Kumar, yes, I am instructed by Lam to to talk to these people, then pwede siguro.
May nagdi-deny na kahapon eh.
O di, may denial ba siya gahapon?
Hindi, di ba nung gusto niya lang i-clear yung name niya, wala siyang alam.
Wala daw siyang alam.
O gusto nga niya i-clear name, pero I stop him from doing so because he is in sick bed. Kung may mangyari dyan sa kanya, makukonsensya naman ako.
Pero kung sabihin ni James Kumar na meron nga, may, may Malacanang factor, how would you um, direct the flow of the investigation?
Well, just leave it to me. I will decide. I will cross when the when the bridge is constructed. Ha?
Sir, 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 do you have any regret na, Senator,
Mamaya ta-
<laughs>
do, do you have any regret dun sa decision niyo kahapon na sumama dun sa grupo nila Chiz, and then akala ni, kasi akala ni S P, uh, uh, stayed loyal to him?
Saan, saan? Oh, wala akong regrets because I've been praying every night at kahapon bago ako umalis sa bahay, kasama ko yung asawa ko, mga anak ko at mga apo ko, nag-pray kami bago ko bumiyahe dito uh, papunta sa Senado, na sana i-guide ako ni Lord sa lahat ng mga decision making na gagawin ko. So, no regret on my part. Uh, I told the, the Lord, come, Holy Spirit, please guide me. So, I, I hope I was guided. Ewan, mahirap lang kung hindi nakinig si Lord, no? Hindi ako ginaid. <laughs> Pero I'm sure nakikinig si Lord sa akin. Sabi ko, come, Holy Spirit, please guide me, Lord.
Sir, do you think yung friendship nyo ni Zubiri mananatili pa rin?
Well, mananatili pa rin yan. Personally, kaibigan kami. Kahit na anong mangyari siguro, uh, mataas pa rin respeto ko sa kanya. Uh, I love him as a friend. I love him as a friend. Uh, napakagaling niya na Senate President. Siya lang, as, as far as I know, ay five years pala ako senador. Eh. Siya lang ang Senate President na mahal na mahal ng lahat ng empleyado ng Senado. That's all I can say. Kaya ako napaiyak kahapon nung sinaluduhan niya ako dahil nga, sabi ko sa kanya, uh, Mister President, sorry, I failed to win the war for you. Sorry, sorry.
Pero, Senator, gaano po kahirap sa inyo? How difficult was it arriving in the decision na iiwanan niyo si S P Migz?
It's, it's no longer hard for me because the battle has been won. Battle has been won. Panalo na. Panalo na yung kabila.
Pero sir,
Uh, wala na. Eh, kung, kung, kung ako ang naging number fifth, number thirteen, wala na.
oh, kung ikaw yung pang thirteen.
Ayaw. Eh, siguro, may guilt on my part. Pero wala na. Yung material eh, number fifteen na ako eh. Number fifteen.
Pero sir, yun nga, insignificant na yung signature niyo, hindi niyo pa rin pinili na manatili na lang.
Oh, but sa mga
Ah?
Hindi niyo pinili manatili na loyal kay Zubiri. The mere fact na the battle is already.
wala pa.
Well, I have, as I have said, tinimbang ko ng husto yung aking decision. Nagdasal ako kay Lord, I guide ako. At yun ang naging decision ko na hindi, I would not let my party mates down dahil may usapan kami from the very beginning na in every voting situation, dapat majority rules. Kung, kung uh, yun nga, two against one, yung one should uh, go with the two. So yun ang aming usapan.
Sir, kung Sir, kung ikaw yung pang thirteen, parang mas mahirap yung decision sa tingin mo. Yung, di ba, parang thirteen is the simple majority of twenty-four. Kung ikaw yung, ikaw lang yung pipirma para mag-, matutuloy yung, kung pang thirteen, di ba, thirteen yung kailangan.
Oh, hindi, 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 hindi ako maharap kay Migz. Hindi, wala akong mukha sa kanya. I was, I was fighting tooth and nail na uh, hindi siya ma-remove. Uh, I've been convincing uh, my, my party mates, but still, I respect their decision. My decision silang sarili.
Sen, Sen, uh, sa House of Representatives, there was a call from Zambales Representative Khobun na mag-apologize daw.
Yes. Mm.
Public apology daw po from you to the President about for leading the P D A.
What, what sin have I done?
In order for me to seek an apology? Please tell me, anong kasalanan ko para ako maghingi ng, kasal- ng apology? Kasalanan ko ba kung nailagay yung pangalan niya doon sa report na yon? Was that my fault? I don't think so. Mas malaki ang kasalanan ko siguro sa Pangulo kung being chairman of Public Order and Dangerous Drugs, wala akong ginagawa dyan sa mga impormasyon na yan na hanggang lumaki, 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 hindi ko inaksyonan. Mas lalo siguro kung may kasalanan sa taong bayan, kung uh, hinayaan ko yan, na yung mga security classified documents ay palagi na lang nangyayari, merong ganon, kung hindi natin imbestigahan. So, I don't see any offense. Uh, bahala na, kung sila, tingin nila, may kasalanan ako, then sorry kung may kasalanan ako. Pero for me, to seek for an apology, to ask for an apology, uh, to, to give my apologies, uh, wala man siguro akong nagawang uh, kasalanan.
May we ask your comment na rin na according to S P, former S P Zubiri, uh, biktima din daw po siya ng bangayan ng Marcos and Duterte.
Ha?
Kaya po siya natanggal. Biktima daw po siya ng rift of the Marcos and Duterte.
Bring,
Kaya po siya natanggal. Uh, what's your comment on that? Do you think that's uh, possible?
maybe, maybe, to be practical about it, to be practical about it, maybe.
Because, because ano, because yun nga po, he signed the arrest order kay Quiboloy, he signed po the arrest order kay Quiboloy, and then also, he allowed the P D E A leaks.
Ha?
So on both counts na yung kaso.
Maybe, but I don't have personal knowledge. Ako hanggang hanggang deduction, induction, uh, conclusion, yun lang yung sa akin. Uh, personal ko lang. Uh, wala akong personal knowledge talaga.
So sir, as far as
Feelings ko lang. Personal feelings. No personal knowledge. Personal feelings.
Then, babalik ako doon sa ah, bakit kailangan magpalit ng Senate leadership nung kinausap ka nung mga nagko-convince na dapat magkaroon ng change?
Wala namang sina- sinabing rason. Basta, oh, sama ka sa amin. Sabi ko, sorry, hindi.
Parang ganun ka casual?
<laughs> Yun lang. Yun lang. Oh, tawag, pare, sama ka sa amin.
Parang nasa Starbucks?
Ah, pasensya ka na pare. Ah, dito lang muna ako. Yun, yun lang mga, wala,
Wala, wala pong reason.
Ilang, ilang beses yung
wala,
Walang reason.
kinausap?
ha?
Wala talagang reason na dahil sa style ng leadership, dahil sa
Um, hindi man kami ganun mag-usapan dito. Ganun, magtatanong-tanong ka pa. Alam mo naman, you yourself being a senator, kung ano yung reason nila nakikita, nakikita mo rin naman siguro ang reason na yan. So, no need to ask for uh, any reason, any justification.
May dinner daw mamaya ah,
Hmm.
Pala.
sa Palace.
Hmm.
Are you one of the invited? Ano yun? Pupunta ka doon?
Invited mo daw lahat ng senador.
Ah, pupunta kayo.
Punta kayo sa
Hindi ko lang alam, ah, hindi ko na-date yung asawa ko kahapon, anniversary namin kahapon eh. Dahil sa, dahil sa hearing, hindi ko na-date. So, baka i-dinner ko yung misis ko ngayong gabi. Oo. Priority ko na yung misis ko kaysa Malacanang.
Sama mo na doon sa dinner.
Oh, priority.
Sama mo na doon sa
So, libre ka na doon.
Ha?
dinner doon.
Punta ka sa Malacanang, libre na.
Sama mo sa
<laughs> Sabi, so, baka sabihin ng taga Malacanang, ginawa mo pang date.
Eh, at least Malacanang na.
<laughs> Ginawa pang date ito Malacanang, ha?
Naman, romantic natin.
<laughs> Ah.
Malacanang.
Thank you, thank you, thank you.
Okay na. Salamat, ha? Salamat. Ah, thank you.
Sir, sir, di ba dati sabi mo ayaw mo?